Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Dito po ako nagkukan. Sana po unawaan niyo na lang po at magandang gabi sa inyong lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Ay may isi-share po ako at ibabahagi po sa inyo na orasyon. Halimbawa, kung napilay po kayo, ito ay magagamit po niyo, ibulong po niyo sa kamay niyo at lagyan ng po langis at ihilot po. Sa mga baguhan lang po dyan, sana po pakaingatan po ito at i-share po nyo sa iba at para magagamit ng iba rin po. Ito yung napakabisa po na galing sa Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat na orasyon sa pilay, panggamot sa pilay. Sana po huwag makalimot mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay yung orasyon sa pilay. Narito po ang orasyon sa pilay po. Orasyon sa pilay, orasyon sa pilay, Aram, Akdam, Amadam. Salin po ng tatlong beses at ihip po sa kamay at sa langis at ihilot po sa napilay po. Sana po pakiingatan po ito. Orasyon na ibinabahagi ko sa inyo. Maraming maraming salamat po. Sana ma-subscribe po kayo. At shout out po sa inyong lahat. Kasama kay Bernadero, Palisok. Shout out po. Yung maganda kong altar po. Maraming maraming salamat po. Subscribe po kayo. Bye-bye po.